Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon, pag-uusapan po natin yung loan app na 0% interest. So, paano ba ito mangyayari? Ito po ang loan app na hindi po ito pang 7 days. Higit sa lahat, wala po itong kaltas. Ibig sabihin po, makukuha nyo po ng buo ang pera na utangin nyo dito sa loan app na ito. Ay kailangan mo lang ng valid ID, mag-selfie ka lang at kailangan mo lang pilapan at ilagay ang iyong detalye or impormasyon sa loan app na ito. Dito po ay pwede nyo pong i-adjust ang utangin nyo dito kung ilan po yung amount na gusto nyo at yung ilan pong araw o buwan po nyo ito babayaran. Kailangan nyo lang po itong bayaran bago ito mag-due date para po mas gumanda ang record nyo po dito at mas lalong tataas ang iyong credit limit dito. So dito sa loan app na ito ay pwede nyo rin pong pataasin ang iyong credit limit sa pamamagitan nito. So ayan po, makikita po dito sa screen. Kapag gusto nyo naman pong gumawa ng account dito at gusto nyo subukan na umutang, so ayan po, ang gagawin nyo lang po ay pumunta po sa description. Makikita nyo po dyan yung mga iba pong pwede nyo gamitin para po makagawa po kayo ng account. At kapag meron po kayong mga tanungan, comment lang po kayo dyan sa comment section. And then, maraming salamat sa inyong panonood. At kapag nakatulong ang video na ito, huwag nyo po ito kakalimutan na i-share, i-like at mag-comment. And God bless po.